Friday ganap ay magluluto naman ako ng ginisang kalabasa at eto nga yung uulamin ng aking mga estudyante. Ganitong klase nga daw ng kalabasa ang masarap dahil ito nga daw ay maligat. Anyway, dahil nung mga nakaraang araw nga ay lagi nga prito yung kanilang ulam kaya naman naisipan ko nga na sila ilutuan ng gulay. At paapat na araw na nga din sumasakit ang aking balakang. Nang araw na yan ako nga sana dadaan ng clinic para magpa-check up para malaman ko na kung bakit nga ba sumasakit yung aking balakang. Kaso nga ako'y nagmamadaling umuwi dahil si baby ay nagliligalig nung ako nga ay umalis. At mabalik na nga po kita dito sa aking video ay matapos ko ang balatan, ito nga't hiniwa-hiwa ko na nga ng medyo maliliit. Madali lang naman itong lutuin mga Marcis, ang matagal nga lang talaga ay yung pagbabalat. At dahil magandang klase nga itong aking nabiling kalabasa, ay itatabi ko nga itong buto at naisipan ko nga na itanim. After ko ang gayatin yung mga kalabasa ay buti na nga lang at may nakita pa nga akong karne sa ref, kaya naman ito na nga lang kako ang ihahalo ko sa aking gulay. Kunting karne nga lang yung ihahalo ko sa kalabasa at ito nga malalaki na ito ay piprituhin ko na lang para may kapartner yung kanilang gulay. Anyway, hindi ko na nga pala yung lalagain at idedirekta prito ko na nga lang, kaya naman nilagyan ko na nga lang siya ng asin. Ito nga palang ginayat ko na karne na ihahalo nga natin sa ating kalabasa ay lalagain ko nga lang sa kaunting tubig at pagmamantikain. At ito na nga yung kalalabasan ng ating karne, kaya naman nagisa na nga rin ako kaagad ng bawang. Anyway, wag nyo nang hanapin yung sibuyas dahil nakalimutan ko nga bumili. After nga nating magisa yung ating bawang at karne, syempre isusunod na nga natin itong ating kalabasa. Ay kulay pa nga lang ay talaga naman nakakatakam na. Naglagay nga pala ako ng kaunting tubig para kahit papaano ay may konting sabaw. Naglagay na nga muna ako ng kaunting asin at mamaya ko na nga kako lalagyan ulit kapag kinulang sa alat. At after nga ng mga ilang minuto, eto nga't naluto na nga rin yung ating kalabasa. O di ba't napakabilis nga lang maluto. Lamig ko nga lang ng kaunti at saka ako naglagay sa kanilang mga baunan. Anyway, naprito ko na nga pala yung karne na kapartner nga ng kanilang gulay at hindi ko na nga lang na-videohan. Fast forward tayo mga Marcis, heto nga't naghihintay na nga rin ako ng masasakyan. Anyway, tatlong baon nga pala yung aking dala, yung kay Ate Shaira, kay Ate Shairis at kay Ate Kulot. Bali yung lunch nga ni Ate Shaira ay kukunin na nga lang niya kay Ate Shairis. At kung magtataka nga kayo bakit hindi ko nga kasama yung batang maligalig, ay hindi ko na nga muna siya sinama dahil masakit pa rin nga yung aking balakang. Dahil siguradong ako ay maghahabol lang na maghahabol sa school. And fast forward ulit tayo mga Marcis, heto at nakarating na nga rin ako kaagad sa school. At mukhang nagutom na nga rin kaagad itong si Ate Kulot, kaya naman pagdating na pagdating ko nga siya nga daw ay makain na. After nga niyang kumain, sabi ko sa kanya dadalhin ko na muna yung lunch ni Ate Shairis niya. Hindi na rin talaga ako nagtagal mga Marcis sa school dahil masakit pa rin nga. Hindi na nga rin ako nagtagal sa school mga Marcis at ako nga umuwi na nga din pagkahatid ko nga ng lunch ni Ate Shairis. Dahil yung batang maligalig nga iniwan ko nga lang saglit. And fast forward tayo ulit mga Marcis at eto nga't nandito na kaagad ako sa bahay. Wala nga nung kaming dalawa na nga lang yung natitira dito sa bahay ay palagi na nga lang siya nakahabol sa akin. At buti na nga lang din talaga at meron nga akong batang maligalig dito sa bahay at kahit papaano ay meron akong aliwan. At hindi nga ako maiinip na mag-isa sa paghihintay nga sa... At hindi hindi ako maiinip. At habang ako ay nagvo-voice over ay talaga naman napakalikot nga dito sa aking tabi. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.